Babasagin ko na po ang aking katahimikan.
Char!
Hello mga KabaBryan! This is Bry and you are watching again my short vlog. And for our today's short episode, yes! Finally, after 1 month, meron tayong bagong vlog sa ating channel. Hopefully, ang pasok ng Marso ay maging masipag tayo. Ayan, magtuloy-tuloy, maging consistent ang ating pag-upload ng ating mga vlogs dito sa ating channel. Dahil alam ko na most of you, syempre sa mga nakakapanood ng mga vlogs natin, wala akong vlog last February. Yeah, so mag-i-storytelling tayo ng ating naging buhay last month. And ayun, share-share tayo dahil ng mga ilang infos. Syempre, mga request ninyo patungkol sa buhay dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 11,000 subscribers. Okay na to. <laughs> Char. Maraming maraming salamat po sa lahat po. Again, sa mga patuloy pong nanonood ng mga vlogs ko. Kahit wala akong upload last month, nakikita ko po sa aking studio, sa ating channel, yung progress ng channel natin, sa mga patuloy po nagko-comment, ayan, sa mga patuloy pong hindi nag-i-skip ng ads sa mga videos ko, ayan, maraming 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 salamat po. Okay, so sabi ko sa inyo kanina rin pala, nag-live ako sa TikTok. Sabi ko, ang ating content for today is gusto ko lang makapag-share. Yeah, nung naging buhay ko last month, yeah. <laughs> Kasi, ayun nga, ang dami sa inyo nagtatanong, bakit hindi na ako nag-upload ng mga videos, bakit hindi na ako nagla-live, bakit hindi na ako nag-vlog, ayan. So, babasagin ko na po ang aking katahimikan. <laughs> Ayan. So, short video lang naman to. Ikwento ko lang sa inyo yung nangyari. Actually, sobrang hectic, sobrang busy, sobrang wala talaga akong time sa sarili ko last month. Yeah. Although, nairaos naman. Nairaos. Syempre, tayo ay pinalaking sex bomb. Yeah, palaban, iniraraos, lahat ng paghamon sa buhay. <laughs> Ayan.
So, sobrang busy namin to the point na wala na talaga, as in, sobrang kulang na kulang na kulang na kulang na kulang na talaga sa tao. Hindi lang yung branch ko, parang halos sa mga branch dito sa Dubrovnik ay pilay na pilay na sa manpower. So, hindi ko rin alam kung ano yung nangyari, pero ang pagkakaalam ko lang ha, na pinaka napansin ko kasi affected itong company sa boycott. So, sa mga hindi po nakakaalam, yeah, so di ba na-mention ko to before na may mga boycott na nagaganap dito sa Croatia. Hindi lang sa supermarket na pinapasukan ko, sa lahat ng mga supermarkets dito, nagkakaroon ng boycott ang mga lokal. So, may mga times dito na hindi sila namimili ng mga goods, hindi sila nag-shopping sa mga supermarket kasi sa sobrang taas ng bilihin, yun ang reason bakit nila ibinoboycott yung mga supermarket. At the same time, syempre, affected din yung business ng companies. Kasi nga, nalulugi, walang kita. Hindi ko rin naman sila masisi. Ako kasi guys, wala talaga akong choice kundi pumagitna. As an expat na naninirahan sa Dubrovnik, as in, talaga ang taas talaga ng cost of living, ang mahal na mga bilihin. Yeah. At the same time, nagwo-work ako sa isang business kung saan nandoon yung mga kailangan ko. <laughs> So, naiintindihan ko kung bakit ibinoboycott ng mga tao yung mga supermarkets kasi sobra naman din naman talaga. Ako ha, di naman ako, baka isipin nyo kasi na ang laki-laki ang sinasahod ko dito. Umaaray din talaga ako sa presyo ng mga bilihin dito sa Croatia. And then, di ba sabi ko sa inyo nung January, may pinaghahandaan kami. So, yun nga yung audit. Ang pinakamaganda nga lang nangyari doon is na perfect namin yung audit. Kahit, Diyos ko guys, kung alam nyo lang. So, buong February, nag-open kami. So, wala talaga kami pahinga. Gustuhin man kami mabigyan ng mga pahinga, hindi magawa mabigyan ng pahinga kasi nga, kulang nga kami sa tao. So, as usual, para talaga nag-summer job ulit kami, parang as in talaga, hindi ko na-feel na pumetiks ako sa trabaho. Parang talagang mas nadagdagan ang trabaho ko ngayong taglamig. Yeah, sobra. Eh, nakikita ko naman sa sitwasyon, nakikita ko dun sa nangyayari kung gaano kaapekto yung kumpanya sa pagbo-boycott. So, hindi ko lang sure kung yun lang ba yung dahilan kung bakit nagkakawatak-watak ang mga tao ngayon sa trabaho. Ayan, so yun lang. So, sobrang busy ng trabaho ko. At the same time, yun, sabi ko nga, pajulit-julit lang naman yung ginagawa ko sa work. Pero, syempre, since kulang nga kami, di ba?
Yung tipong parang ang katawan mo ay hindi lang pang isahan na yung trabaho. Yeah. But then again, thank you Lord kasi nairaos ko nga. So may March pa, hindi ko alam kung ano mangyayari ngayong month. Yeah, ang pinagpapasalamat ko lang talaga is nairaos ko yung February. Kasi kahit sabihin pa natin 28 days lang yung February, grabe, ang dami-daming nangyari. So, hindi ko na rin sure kung magagamit ko pa yung vacation ko. Ayan. Pero, yung mga bakasyon ko naman, kasi yung mga unused vacations ko, ay counted pa siya. So, para ang mangyayari ngayon, magkakaroon ngayon ng utang sa akin <laughs> yung amo ko ng mga bakasyon. So, I don't know kung paano yung setup noon, pero siguro pag marami, kapag kumpleto na ulit yung mga manpowers, ayan, baka mag 2 days off ako, ganyan-ganyan, hanggang sa maubos ko na yung mga unused vacation leaves ko. Pero yun nga, nag-look forward kasi ako sa bakasyon. May plano kasi rin ako, pero since tayo yung umiintindi, yeah, hopefully, di ba? Hopefully, umayos yung sitwasyon kasi nakakapagod. <laughs> And alam ko na ang daming mga direct hired from the Middle East. So, ayan sa mga nag-comment kanina sa live ko. So, I hope na some of you ay ma-deploy sa Dubrovnik. And, ayun, hopefully talaga is maging maayos na. Kasi, although, ano naman ako guys, nag-open naman na ako sa amo ko na parang, siguro dahil napagod na rin ako, yeah, sabi ko, iba yung kaya sa kinakaya. Ako ay kinakaya ko. Actually guys, kaya ko yung trabaho. Kaya ko yung work. Eh siguro dahil sanay na rin naman ako sa paguran, yeah, kaya ko yung trabaho. Pero hindi ko kakayanin mag-isa. Yun. So, iba nga yung kaya sa kinakaya. Ang hirap kasi nung kaya na, alam mo yun, at least okay ka. Kesa doon sa kinakaya na alam mo nang pagod ka na, wala ka pang pahinga, hindi mo na alam ang mangyayari. So, hindi ko rin talaga alam kung ano pa mangyayari. So, hopefully nga is magkaroon ng changes ngayong buwan kasi iba-iba na may mga ilang outlets dito na half day na lang nag-ooperate. Yeah, kasi wala na talagang tao. So, nakakalungkot. And yun nga, ang insight ko lang talaga noon ay dahil sa boycott. So, hindi ko alam. So, alam nyo na, sa mga mag-work sa supermarket ngayon, sa mga nag-aantay ng working permit na madadeploy sa mga supermarket, kung sa tingin niyo is medyo natatagalan kayo sa mga working permits ninyo, may pinagdaraanan. Yeah, maswerte kayo kapag lumabas pa rin ng maaga. Pero, yun nga, may mga pinagdaraanan yung industriya ngayon sa retail kasi nga nagkakaisa talaga halos yung mga lokal dito. Naka-schedule kasi yan eh. Let's say for example, ngayong week, yung store natin, 3 araw ibo-boycott. So imagine kung gaano kababa. Although may mga bumibili naman, pero hindi yung tipong, alam mo yun, may mga times talaga guys na dumo-duty ako, especially during Friday. Aha. I'm not sure lang ngayong Friday. Basta mga karamihan ng mga Fridays pa, parang bibihira yung mga namimili sa shop. So imagine kung gaano kalaki yung nawawala. And talaga kami everyday yung store na pinapasukan ko talaga ay sumahataw talaga yan. Diba sabi ko nga sa inyo, may mga 6 to 8 pallets pa rin dumarating minsan, mga 5 paleta. Winter pa yan guys ha. Wala pa yan summer. Wala pa mga turista yan. Mga lokal pa lang yung mga customers namin. So imagine, paano pa nag-summer na. So hopefully talaga is magkaroon ng improvement kasi para naman makabakasyon na tayo. <laughs> Speaking of bakasyon, ayan, so isa natin ang bakasyon. Mapapansin niyo, di ba? Actually, mga marks na lang to nasa mukha ko, pero hopefully, nagbabalat-balat na siya. Hopefully, is mag-fade na rin. Ayan, so, may pag-uusapan pala tayo guys doon sa isang criteria doon sa changes na mangyayari sa batas dito sa Croatia sa mga expats. Yung magiging 3 years na yung working permit from 1 year and from 6 to 9 months na validity ng mga working permits ninyo. Okay, yes, totoo yan. I'm not sure kung na-implement na, pero totoo yung magiging maximum 3 years na yung working permit. But then again, hindi lahat ha. It's up to the employer pa rin. Kasi kung kayo ay yearly job, may possibility na bigyan kayo ng 3 years na residency. Pero from 1 year, pwede pa rin. From 1 year to 3 years. From seasonal naman, ang alam ko, gagawin na nilang 9 months yung seasonal. So, hopefully is ma-aprubahan na kaagad, di ba? And I know na ito ay magandang balita para sa mga first-timers na nag-cross-country, na seasonal job ang nakuha. So imagine, hopefully, maging 9 months na siya para somehow, di ba, yung mga nagastos natin is talagang bawing-bawi. Yeah. <laughs> Mabawi naman kahit paano yung ating mga pinagkagastusan dahil mahal ang mga placement fee sa Middle East, di ba? Okay, so additional pa sa vlog na to, short vlog lang naman to guys. Ayan.
May nag-message na sa atin si Belle, ayan, kung ano yung mga dapat ninyong gawin once na kayo ay lumapag na sa airport. Ano yung mga tinatanong ng immigration, saan pupunta, may susundo ba sa akin, ayan. So, I'll be sharing with you yung naging experience ko nung ako ay first time lumapag ng Zagreb Airport. Okay, so, first of all pa lang guys, before pa lang kayo mag-flight pa Zagreb, pa Croatia, i-brief naman kayo ng agency or ng employer about sa mga gagawin ninyo. Sino susundo sa inyo, saan kayo makikita, so you don't have to worry kung sino susundo sa inyo. Kasi for sure, kung kayo ay sa seaside mag-work and then sa Zagreb ang lapag ninyo, may magsusundo sa inyo, pwede kayong ihatid sa bus station, sila ang bibili ng ticket ninyo, and then still in contact pa kayo sa employer ninyo na mismo kikitain ninyo sa seaside kung sa seaside kayo mag-work. Okay? Now, pagdating ninyo ng airport, ano yung mga usual na ginagawa natin, lalo na ang unang encounter natin is immigration, diba? Ano yung mga documents na kailangan niyo isubmit sa immigration? Okay guys, kung ano lang yung inyong isubmit sa check-in counter or sa immigration kung paalis kayo, yun lang din ang iabot ninyo sa immigration dito sa Croatia. Usually naman is working permit, passport, and insurance ba? Yeah, NBI, apostille, police clearance. Usually, yun lang naman. And then they will trace sa kanilang computer yung records, kung meron ba talaga kayong records na you are eligible na mag-work dito, kung meron talaga existing documents sa kanilang system, yun lang naman. So, hindi naman ganun kahigpit ang control or ang immigration dito sa Croatia as long as na meron kayong kompletong documents. Okay? So, yun lang. Huwag kayong kabahan. Kung alam ko nakakakaba rin naman kung first time ninyo. Pero, ang di naman kayo ma-challenge ng bonggang-bongga <laughs> paglapag ninyo dito sa Croatia. Ano? So, yun lang. Congratulations pala sa lahat ng mga na-receive na kanilang mga visas. Ang dami yung mga first time magko-Croatia from Premier Global Recruitment. Ayan, congratulations sa inyo guys, mga kabayan sa Pilipinas, na dumating na ang mga visa, pasalubong. <laughs> Congratulations sa inyo and sakto yung dating ninyo if ever, di ba, mag-i-start na yung season, March, April, grabe, ang bilis talaga ng araw. Akalain mo yun, March na, April, start na season. So good luck guys, good luck, galingan ninyo and i-enjoy nyo lang yung first season nyo dito sa Croatia. Magpahinga, magdagat kayo na magdagat, maggala kayo na magala, but huwag nyo kalimutan mag-ipon. Okay? So mag-save-save kayo, pautay-utay, habang tayo pumipiyok na. <laughs> And I-enjoy nyo lang yung environment, yung surroundings sa Croatia. Kasi, believe me, you will definitely enjoy sa ganda ng Croatia. No? So, good luck and congratulations sa inyo. Ayan, buhok ko, guys. No? Diba? So, ayan. So, short vlog lang to. Ayokong pahabain ito. Naggawa lang ako ng content para mamema lang. Char. <laughs> Namiss ko kasi, eh, hindi nga ako makalabas pa kasi nga, ba, ayo, if tomorrow will be my first rest day after 1 month, makakapahinga na ako. So, magpapahinga lang din talaga ako. At the same time, ang mukha ko ay nagbabalat-balat. Yeah. So, ayun. Pero magla-live ako on Sunday. Today yun, kung kailan nyo napapanood, for sure. Ayan. Anyways. <laughs> Okay na to. <laughs> Again, guys, maraming maraming salamat sa lahat po na nakapanood, na nanonood ng ating vlog for today. And, ayun, ang dasal ko lang talaga is maging okay kayo. Mag-enjoy lang kayo sa magiging trabaho ninyo. At the same time, huwag niyo kalimutang magdasal, no? At syempre, sa ating sarili naman, hopefully, is kayanin pa natin. <laughs> Okay ako, guys. Sabi ko nga, kaya ko yung trabaho, pero hindi ko lang din alam kung hanggang kailan. Yeah. So, I'm not sure. Sabi ko nga, di ba, kapag hindi na tayo okay sa isang place, although ayoko pa magsalita ng tapos. So, hopefully nga is may improvement, di ba? Kasi ang katawan natin, tayo ay pwedeng palitan, pero ang katawan natin ay iisa lang. No, walang pwedeng makapalit sa ating award-winning body. Yes! <laughs> Char. So again, thank you so much guys for watching. If you have any more questions or suggestions, comment nyo lang. <laughs> Sagutin natin yan through comments. And hopefully talaga this March, maging consistent ako. Ang goal ko ngayon is makabili ako ng aking dream iPad. Yeah. Mommy at Daddy, yan, alam nyo na. <laughs> Regalo ko sa sarili ko, iPad, yeah. Kasi gusto ko na ma-fulfill. Kasi gusto ko rin talaga, guys, gusto ko ulit buhayin yung aking photography journey. Diba? Nagpo-photography ako dito. So, last year kasi hindi ko siya nagawa. Although, nag-expect kasi ako, nag-look forward ako last year na magkakaroon ako ng street photography for 2024. Pero, parang hindi ko ata siya na-fulfill.
Yeah, so hopefully, I look forward ko this 2025, ma-fulfill ko siya. Eh, bakit iPad ang bibilhin mo? Kung photography pala ang gusto mo. Hindi, kasi sabi ko nga, ito kasing phone ko, guys, is naghihingalo na. So, hindi na ako makapag-edit dito. Hindi na kaya ng memory ko. At the same time, gusto ko talaga pa mag-edit ako. Meron akong Apple Pencil, tapos may kinikeme, keme, keme, keme. Yeah, pa mag-upload ako ng video. At syempre, para rin pa nagla-live na ako sa YouTube, di ba? Maganda na yung lighting natin. No? Hindi na ako mukha 1975 ang quality. <laughs> And, ang dami gusto. Ayan. So, yun pa lang naman sa ngayon. Yun pa lang naman sa ngayon. Sana all. Ayan. So, again, guys, thank you so much, guys, for watching. I-enjoy nyo lang first season nyo sa Croatia. And again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo. Yan ang ating maging next content sa ating next vlog dito sa ating channel. Please don't, <sighs> pupiyak na ako. Please don't skip ads, guys. And thank you so much po sa lahat po ng mga nagsusubscribe. We are now 10,200. So maraming maraming salamat. Ang goal natin maka 11,000 tayo, di ba? So maraming maraming salamat po talaga. And good luck sa inyong mga magiging future career dito sa Croatia. So that's all for today, guys. And I will see you on my next vlog.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit